Good morning guys! Yun, welcome sa panibagong umaga, panibagong araw na naman ng pagbablog natin mga kapatid. Pakikibaka sa kalsada ngayong araw ng linggo, eh Lunes pala ngayon. Ngayong araw ng Lunes, November 18. So yun, ay, dalawang araw na lang, 20 na oh. So yun, good morning guys, at samahan nyo ako sa samahan nyo ako sa buhay kalye ngayong araw ng Lunes. Shout out kay Kuya George. Shout out sa Lover Boy, number one Lover Boy, ang nag-iisang Lover Boy ng Medina.
Aray ko, wala. Wala namang girlfriend eh.
<laughs>
Ano nangyari?
Ano, nanawa ka na ba? <laughs> Oh, yun, shout out sa kanya. Tapos yun, shout out kay Kuya Ed. Shout out kay Frank. Hi Frank! Hindi ka na ba nagkakape na may kutsara sa mag? Tama yan. <laughs> Shout out kay Buntis. Sana swertehin tayo. Kung hindi tayo malasin. At shout out sa mga boy tapang.
Uy, pick up yan!
<laughs> Boy pick up line. Tapos yun mga kapatid, samahan nyo ako sa pakikibaka dito na naman sa kalye. Kaya let's go! Oh.
Kaya, doon na lang pala. Dito na? U-turn na lang ako. Ay, nakapakatid din. Unang hatid. Dito lang sa Just Mall. Super lapit lang. Kaso, grabe sa mga motor talaga. Tambak.
So, ngayon ko lang napagtanto na sobra-sobra na talaga, grabe, sobrang dami ng motor sa kalsada. Oo. Kumpara dati na nag-ano ako, nagpo-four wheels ako. Nung madalas pa four wheels yung gamit ko, napapansin ko na yan. Tapos ngayon nagmotor na ako, lalo ko na lang napansin. Sarap! Kumbaga, ang napapansin ko lang, sobrang laki ng kaibahan ng pagmotor sa kalsada o pag dirt bike, kung saan umaakyat ng bundok para mag-trail. So iba talaga yung ano, iba pa rin yung, magkaiba sila eh. Pero pareho sila nag-i-enjoy ako. Dito nag-i-enjoy din naman ako, kaya lang may halong kaba dito eh. Mas kinakabahan talaga ako dito sa kalsada kasi maraming makakalaban, di ba? Pero sa bundok kasi, kung saan ako nagtitrail, baliwala lang sa akin yun, gawa nga ng or nakasanayan, kasi hindi kasi, ang pagtitrail kasi, nagustuhan ko rin. Ang pagtitrail, nagustuhan ko din. So, kahit bundok siya, masaya, nag-i-enjoy ako. Dito sa kalsada, nag-i-enjoy din naman ako manakbo. Ang problema lang, may halong kaba. Kasi yung tipong pwede kang makabangga, makasagi, or ikaw naman ang mabangga. Well, kasama kasi yan eh. Habang ikay nasa kalsada, pwedeng mangyari yan. Alam mo, kahit kasi nag-iingat ka, kung yung kasama mo naman yung kasama mo sa kalsada naman yung hindi nag-iingat, nangyayari talaga yan. Nangyayari yan. Sa bundok kasi, hindi ako kinakabahan. Totoo, hindi ako kinakabahan. Kasi sanay na ako sumimplang dun.
Madalas, madalas. Lagi, lalo na nung baguhan pa ako. Ngayon, humahataw na ako sa bundok, talagang rumaratrat na ako. Wala kasi yung ano dun, walang iilagan dun eh. Mga obstacle na daanan, basta daanan talaga siya. Wala kang dapat ilagan. Di tulad dito na, Diyos ko, sobrang marami pwedeng mangyari sa'yo dito. Pwede kang sumimplang pag nagkamali ka ng preno, tapos pwede kang masagi, mabangga, or ikaw naman makabundol kasi mabilis ka, tapos hindi mo napansin na mayroon na pala sa harapan. Yun yung kaibahan, yun yung kaibahan. Sobrang ibang-iba. Although, parehong nakaka-enjoy. Siguro mas nakaka-enjoy dito sa pagmumotor sa kalsada kung ikaw ay long drive. So kung may lakad ka, pupunta ka sa isang magandang spot, so parang ang sarap nung gawin. Soon gagawin ko yan. Kasi meron na akong mga spot na gustong puntahan. Gagawin ko yan. Wala pa lang pagkakataon. Kasi siyempre, hindi naman pwede tumakbo sa ganyan ng walang budget. So, need natin ng budget para makarating sa ating pupuntahan. Hindi basta bira lang. So yun mga kapatid, malapit na ako. Nandito na ako sa area kung saan ako pumipick up ng mga chiles o kung ano-ano man yan yung iuutos. So, back to parada na naman. Although marami pa nauna kasi hindi lang naman ako mag-isa. Marami naman kaming mabilis yan eh. Kaya yun mga kapatid. So hanggang dito na lang ang munting video. Please subscribe, like, and share. At huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga videos magagawa ko pa. At papahinga muna ako kasi tatlo pa sila bago ako. Anim kasi kami dito. Kaya see you next vlog.